Isang bike na naman, mga guys, ang iniwan sa akin dahil na mahigko. Te, way ta mahimo kay papalimpyuhan niya gid daw. Te, piswitan natin todo, no? Para naman magtitin-aw. Nung matin-aw na, siyempre lalagyan natin ng papadanlog para naman smooth kag gwapo ang iya porma. Ay, ambot na lang gid ah. Hello, mara morning sa inyo, mga guys, no? May dinala sa atin na head parts na 55 44 mm. Papakabit daw ni Idol dito sa mahigko niya na bike. Oh, so bali iniwan sa atin ito. Sobrang higko talaga. <laughs> Ay hala. So palagi ito, mga guys, naaambihan daw ng ulan tsaka sa gilid ng baybay ito nagpupuli. Kaya yung problema ay ang kanyang chain tsaka yung kanyang cogs ay natutuktukan. Ay putik na, te, wala tayong magagawa. Sabi ko sa kanya, lilimpyuhan ko na lang ha, tatanggalin ko na lang yung mga arikis niya. Ang makakaya ko lang ha, baka sabihin niya, hindi ko kaya. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So dahil ngani madali na tayo, mga guys, magbungkag ng mga pisa-pisa, no, ay papakita ko na lang sa inyo yung mga unod-unod niya. So ito pala yung rear hub pala, mga guys, ay binunot-bunlot ko na ang kanyang mga axle, tapos ginamitan natin ng special tools para naman apos lang usluin. At nung matapos ko na, mga guys, baklasin, ito na, piswit na si Maninoy, no, para magtatabog ang iya mga kiki. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So dahil ngani, mga guys, no, hindi pa natin naukas ang mga silyo, ito na, binubunlot na natin. Tapos pinupulpog ko ng rubber mallet ang kanyang bottom bracket para makuha natin yung biring-biring, maisabay natin dito sa pagkuskos. So ayan na, kuskos dito, kuskos doon, piswit na naman, aba, basa. <laughs> Ay, di puta!
Gago!
So ito na ngani, mga guys, no, yung ginawa natin, no, matapos natin sa pagpamala, oh, papatrapuhan ko na dito kay Nunoy kasi nga daw may tubig-tubig pa sa loob. Sabi ko sa kanya, pamalain mo ng usto para magtitin-aw ang panan-aw sa mga animal na nga baser. <laughs> Ay, joke lang ha, baka magalit sila. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ito na ngani, mga guys, no, nagkabit na tayo dito ng pulse spring, tapos nilagyan natin ng papadanlog puti blue ah, para naman lain-lain bala ang iya timpla. At syempre, ginamitan natin yung special tools, baka ano naman sabihin nila. <laughs> Ay hala. So ito na, malapit na tayo matapos, mga guys. So lagyan ko muna ito dito sa loob ng papadanlog para naman magliso si Maninoy ninyo, hindi tayo mabubudlayan sa pagpasulod. Oh, kalain. Duso gamay daw, dulamsyot say. <laughs> Ay, kanami lang gid ah.
Wow!
So ito na ngani mga guys, no, nag-uuni na siya. Kaya ginawa ni Maninoy ninyo, sinulod ko na yung ano, este, ginulo ko na pala yung pinyon. Tapos binalik na natin ang pulley, lalagyan ko na yung papadanlog, no, para naman magdalagan-dalagan siya. Ay, ismot ba? <laughs> Mahilig talaga ako sa ismot. Kaya yung mga hinawakan ko, nag-iismot ba? <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So ito na, balik obra na tayo, no. So bali mga guys, magkabit tayo ng chain na bag-o. Este, bagong linis pala, lalagyan din natin yan ng papadanlog o oil kasi nga para mag-adjust tayo ng kambya, hindi siya magpupundo-pundo, bla. Ay, ambot na lang gid, ah. O, ito na, dahil hindi na siya nagpupundo, nagdidiretso na. Bali yung gagawin na lang natin, magbabaklas na naman tayo ng harapang preno kasi nga mag-iilis tayo ng bag-o na head part. So nakita nyo naman kanina siguro yung Race na brand mga guys, no. Ang sukat pala nito mga guys, no, ay 44/55. Oh, ayun na, pinunson ko na yung kanyang ano, luma. Ball bearing pa kasi yun mga guys. So ito na, sinalpak ko na yung mga kuno-kuno, tapos ginamitan na namin natin ng ano, ng pampahugot para naman, aw, kanami lang iya nga ipit. O, isulod, dasak. Ala.
Gago!
So ayan na ngani mga guys, no, bali natapos na natin sa paggulo yung siyaka. Sinunod naman natin ang kanyang stem, sabay hugot sa ibabaw kag ang caliper sa dalom. Siyempre, hugton kay basi magdalagan kag hindi magpondo. <laughs> Hindi manami. <laughs> O, ito na ngani mga guys, no, natatapos na tayo. So maraming salamat sa inyo. Sana'y na-enjoy kayo and then paalam!